Mapagpalang araw pong muli sa ating lahat mga katambayan. Ngayon po ay tayo po'y naririto sa isang uh, poultry farm. Akin naman pong ipapakita sa inyo kung paano ho paandarin at uh, patakbuhin ang mga makinang ito sa pamamagitan ho ng uh, ipot ng manok na siya pong uh, nagiging uh, pinagmumulan ng uh, kuryente, biogas kung tawagin. Mga katambayan, ating saksihan kung paano ho paandarin ang mga makinang ito sa pamamagitan lamang ng mga ipot ng manok na nagmula ho sa loob ng poultry. Kaya ang uh, pagpaprocess ay akin pong ipapakita sa inyo. Kaya muli po ninyo akong samahan sa episode pong ito nang sa ganon ay uh, makita po natin kung paano po ginagawa ang pagpaprocess ng uh, ipot ng, mula sa ipot ng manok hanggang sa pagiging uh, supply ng kuryente. Mga katambayan, tara na't ating alamin.
Ayan po yung ano, yung uh, mga ipot ng manok na siyang ginagawang uh, biogas. Bali po, bali ito po yung stock, istakan ng mga ipot na siya pong uh, ginagawang biogas. Ano nga, sir? Ayan. Tapos ito naman, yung uh, building ng mga manok. Nagkakalaman ho yan ng one hundred thirty thousand heads of uh, manok. Diyan ang gagaling ang mga ipot, papunta naman dito. Bali, pagka na-process ho dito, siya nung nagsusupply ng mga kuryente sa mga building na iyan. Bali, ilang months na po ito, sir?
Mga ano na to, mga two months na.
Ah, mga two months na daw hong nagagawa, are.
Bug siya para magising yung mga bakterya.
Ah, kailangan wala ding bakterya yung ano.
Kailangan may bakterya siya. Ito na gumagawa ng gas.
Ah, kailangan may bakterya yung uh, ipot para siya po yung gumagawa ng uh, gas.
Ng gas, yung mga bakterya.
Kailangan babulabugin ito para magkaroon ng bakterya. Ayun, ganun pala yon.
Gumalaw. Yung gumalaw siya, pag nakati, nakaano lang, hindi rin magagalaw, hindi rin siya magpuproduce agad ng gas.
Ng uh, gas. Ah, ganun pala yon.
Kailangan
Ayan mga katambayan, ito po yung binabulabog para magkaroon ng uh, supply ng uh, kuryente. Ito naman yung uh, motor
yung, yung pang
na siyang humihigop ng mga ipot mula doon sa building. Ano, sir?
mm.
Ayan.
Yung ano, tawag dito yung dito pinapaano yung tubig para hindi siya mapuno.
Pinalalabas.
Hindi siya lumalabas.
Ah, yung mga katambayan. Bali, ito naman yung uh, labasan ng tubig para hindi mapuno itong uh, istakan ng mga ipot na ito.
Ayun, oh, tanyo. Nabumba lang eh, lumabas na ang tubig.
Mainit siya eh. Mainit.
Ba't kanina wala?
Hindi siya nagagalaw.
Ah, pag nagagalaw siya, nagkukusa na siyang ano, umawas.
Matigas yung...
Itong mga naririto, yan.
Yan yung mga na ano na. Yung wala nang gas.
Ah, ibig sabihin, pagka na may expiration din yan.
Wala na yan. Ano na yan. Oo.
Pagka wala ng gas, il- ilalabas na dito.
Tinatapon na. Lalabas din yan dyan.
Ah, yun pala mga katambayan, gayon pala yun.
Kaya hindi siya mabaho masyado.
Wala, wala talaga siyang amoy. Ayan.
Sa gulat kasi
Bali ang mga sa likod ng building na yan. Yan ang ano-ano nga yan, blower. Para uh, hindi mainitan masyado yung mga manok. Nag yan po yung humihigop ng uh, init galing sa loob ng building.
bumabagsak yun. Dadali yan to. Yan.
Ito naman,
Bumabagsak. Tapos sumipot na galing na dito babagsak. Papahigot nila punta doon.
ayon.
Yan ang ano nila.
Bali ito po yung building. Tapos dito bumabagsak yung mga ipot na nanggagaling ho doon sa building. Dito bumabagsak. Pagkadating dito, hihigupin naman ho papunta doon sa yung pinaka nagpa-process na ng uh, kuryente. Ayan doon.
Ito na yan. Papunta na dito.
Biogas na siya pagdating ho doon.
Dito na yung ano niya. Ito na yung
Ito na yung supply ng kuryente.
ito na yung gas na nakukuha doon.
Ah, oo, ito na. Ito yung tubong ito. Ayan tubong yan. Yan na yung uh, daanan ng gas na magsusupply na ng kuryente. Ayan. Napakahaba ng uh, building na ito. Bali, ano naman yung isang iyon? Yun.
Ito na nila. Gumawa naman sila niyan para um, yung nilagyan ng hito. Tagakain na ng mamatay na manok.
Ah, yun naman. Aalagaan naman ho yun ng hito.
Hito.
Para pag may namamatay ng mga manok ay hindi nasasayang, ipapakain naman ho sa hito. Ayun pala, isdaan pala. May laman na yan.
Meron, dami.
Ah, may laman na din. Ating silipin. Ayun, humakatambay ng building. Napakalawak. one hundred thirty heads ng manok ang kasya ho diyan sa isang building na yan. Ari naman, para walang sayang yung uh, mga namamatay na manok, ay uh, gumawa ho sila ng uh, palaisdaan ng mga hito. Ang kinakain pala ng mga hito ay mga uh, patay na manok. Masustansya naman ho yan.
Ayan. Are ang palaisdaan. Bali, tatlong uh, pitak. Hindi lang ho natin makita ang mga isda.
Sabi sabi nila.
Nasa ilalim. Ayan o, naglalabasan ng mga nguso ano.
Sasanay na sila pag naman nagbabahog dito, nakikita nila na nagbabahog.
Lalabasan. Ayan. Hito. Ano yan? Basta na lang dyan hinahagis yung patay na manok, kinukulisan pa din.
Na hati-hati lang.
Ah, kinagayat-gayat lamang.
Kinakain pati niyan yung ano, yung kahit balahibo.
Oo.
Kinakain yan.
Ah, kinakain din pala ng hito, pat balahibo ng manok.
So, hindi rin masyadong dumadami.
Oo, kaya walang problema pagka may namamatay.
Ito,
Hindi na dati tinatapon lang ano.
hmm, hindi na, mamaya, ano yan?
Nga, napakarami. Magandang uh, pros
Sabi ay ano daw yan, parang five thousand
pieces of uh, hito.
pieces. Pieces. Hmm.
Ayan, five thousand. Hindi na masasayang ngayon ng ano, mga namamatay na manok ano.
Hmm. Walang tapon.
Ayan, tara.
Ah.
Atin naman pong uh, pupuntahan yung uh, malalaking makina na umaandar ng dahil po sa ipot ng manok. Dahil nga po may uh, biogas na. Atin pong uh, pupuntahan ngayon.
Ayan. Ah.
Ano pinaka-filter ng lakas?
Ah, pinaka-filter. Ano naman ang pinaka-filter? Ayun, magagaling doon. Ayan.